Ano itong kakaibang ilaw na lumitaw doon sa England? Ito ba ay isang portal patungo sa ibang dimensyon? Kamakailan lang, libu-libong mga tao doon sa Europe ang nakasaksi sa isang misteryosong ilaw na natagpuan doon sa kalangitan. Ang itsura ng ilaw na ito ay parang spiral o paikot na ilaw. At ang kulay nito ay kulay asul. So kung titingnan natin maigi yung ilaw na ito, parang kakaiba yung ilaw niya. Hindi siya ordinaryo o pangkaraniwang ilaw lang na nakikita natin sa kalangitan. Kaya may ilang mga nagsasabi, posible na ito ay may kinalaman sa mga alien. Ang ilan naman sinasabi nila na ito ay isang portal o ibig sabihin nun lagusan o daanan patungo sa ibang dimensyon. Ngayon, nung lumabas yung ilaw na yan sa kalangitan doon sa Europe, hindi naman nagtagal, ito rin ay bigla na lang nawala makalipas lamang ang ilang minuto. Marami mga tao ang nagtaka at nagtanong kung ano nga ba talaga ang ilaw na yon. Ano nga ba yung ilaw na yon na lumitaw doon sa Europe? Ayon sa ilang source, sinasabi po na yung ilaw na ito, galing ito doon sa isang SpaceX rocket. Kasi nung araw na yon na nakita yung kakaibang ilaw, nag-launch po ng rocket yung SpaceX. Nabuo yung kulay asul na ilaw na yon dahil sinasabi na yung rocket ay naglabas ng sobrang gasolina doon sa kalangitan. At dahil malamig yung temperatura doon sa kalangitan, yung gasolina ng rocket ay nagyelo. Kaya ito naging parang paikot na hugis dahil po ito sa galaw ng rocket. Kaya anong nangyari, yung mga ilaw sa kalangitan tulad ng araw, nagre-reflect doon po sa nagyelo na gas na inilabas ng rocket. Yun yung naging dahilan kung bakit naging parang portal yung itsura ng ilaw na yon. So ayon sa mga eksperto, hindi po yun portal o kaya man may kinalaman sa mga alien. Yun ay galing lamang po sa isang rocket ng SpaceX. So yung rocket po na yon, tinatawag yun na Falcon 9 rocket. Yun po ay pinalipad doon sa Florida. Kasi nga po merong secret mission sila Elon Musk na ginagawa nung panahon na yon. Kaya anong nangyari, nakita sa ibang parte ng mundo yung naiwan na liwanag ng rocket. So hindi lamang po isang beses nangyari yung ganyang klaseng pagkakataon na merong nakitang parang spiral na ilaw doon sa kalangitan. Actually, noong mga nakaraang taon, tulad na lang ng 2023, nagkaroon din po ng ganyang klaseng pagkakataon na merong lumabas na ganyang klaseng ilaw na ang nasa likod din po nun ay SpaceX. At marami pa pong mga pagkakataon na meron din ganyang klaseng lumabas na ilaw na pinagkamalan din ng mga portal o kaya man UFO. So malinaw po sinasabi po ng mga scientists na ito ay galing sa rocket. Ngayon, di po talaga maiiwasan ng mga tao na magkaroon ng pagtatanong kung ano nga ba yon. Kasi nga po sa panahon natin ngayon, kabi-kabilang paglitaw ng mga kakaibang bagay o ilaw doon po sa ating kalangitan.
Tulad na lamang ng mga naglabasang drone nung nakaraan. Nakita po natin sa iba't ibang parte ng Amerika at sa iba't ibang parte ng mundo, naglabasan yung iba't ibang drones. At sinasabi na hindi po alam kung anong dahilan at saan galing yung mga drone na yon. At napakarami pa pong mga ilaw at kung ano-ano mga nagliliparan ngayon sa ating himpapawid na hindi maipaliwanag ng marami. So dahil po sa mga kakaibang bagay na yan na lumilitaw sa kalangitan, kabi-kabila po mga theory ang lumalabas at sinasabi nga po na ito ay galing sa mga alien. Ang iba naman sinasabi nila na maaaring ito ay yung Project Blue Beam, na ang layunin gumawa ng fake alien invasion o kaya man ng fake second coming ng ating Panginoong Kristo para linlangin yung mga tao. So di po talaga maiiwasan na mapaisip yung mga tao sa panahon natin ngayon patungkol sa mga kababalaghang nangyayari ngayon sa ating kalangitan. Ngayon, hindi na po bago yung ganyang balita. Sa panahon po natin ngayon, dahil sa makabagong teknolohiya, may mga lumalabas talaga ng mga kakaibang bagay o ilaw sa ating kalangitan. Yan po ay maaaring gawa ng tao sa pamamagitan ng teknolohiya. May mga pagkakataon naman po na lumalabas yung mga kakaibang bagay o ilaw sa kalangitan dahil po yan sa ating nature. So ibig sabihin, maaaring yan ay gawa ng kalikasan, hindi na po ng tao. So nakakapag-create din po yung kalikasan ng anumang ilaw sa kalangitan. So normal lamang po yun na may mga lumalabas na kakaibang bagay o kaya man mga ilaw na gawa ng ating kalikasan. Bukod po dyan, spiritually, may sinasabi po yung Biblia na sa mga huling araw, may mga palatandaan tayo na makikita doon sa kalangitan. Sinabi po ng ating Panginoong Kristo na kapag tayo ay nakakita ng mga kakaibang bagay o kababalaghan buhat po sa kalangitan, ang ibig sabihin, yan yung palatandaan na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. Ito nga po yung sinasabi sa Luke chapter 21 verse 11. Magkakaroon ng malalakas na lindol, taggutom at mga salot sa iba't ibang dako. May lilitaw na mga kakaibang bagay at mga kakilakilabot na kababalaghan buhat sa langit. So di po natin alam kung ano nga ba yung mga kakaibang bagay na yon o kababalaghan na lilitaw doon po sa kalangitan. Basta ang malinaw po sinabi, ito po ay nakakakilabot, ito ay nakakatakot. Yan po yung propesiya ng ating Panginoong Hesus. So anytime mga kapatid, pwedeng mangyari yan sa panahon natin ngayon. At di po natin alam na sa panahon natin ngayon sa iba't ibang parte ng mundo, natutupad na po yung propesiya na yan. So may iba't ibang paraan para matupad yung propesiya na yan. Pwede po yan manggaling sa kapangyarihan ng ating Diyos. So pwede magkaroon ng mga kababalaghan at mga kakaibang bagay doon sa langit sa pamamagitan ng gagawin ng ating Diyos. So magpapakita po yung ating Diyos ng iba't ibang mga palatandaan sa kalangitan sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. At bukod po dyan, isa pa po na alam natin na merong kapangyarihan ay walang iba kundi si Satanas o kaya man yung mga evil spirit. Kaya rin po nilang gumawa ng mga kababalaghan buhat sa langit. So pwede po siyang gumawa ng mga kakilakilabot na kababalaghan at mga kakaibang bagay na makikita ng mga tao doon sa kalangitan. So alam po natin na merong magagawa si Satan sa ating mundo. Kasi nga sinabi rin ng Biblia na siya yung pinuno ng kapangyarihan sa himpapawid. Basahin natin yung Ephesians chapter 2 verse 2. Sinusunod ninyo noon ang masamang takbo ng mundong ito at napailalim kayo sa pinuno ng mga kapangyarihan sa himpapawid, ang mga espiritong naghahari sa mga taong ayaw pasakop sa Diyos.
Kung may mga mababalitaan man po tayo sa mga susunod na araw na mga kababalaghan na makikita sa langit, isa lamang po yung masasabi ko dyan. Maaring yan ay pwedeng gawa ng ating kaaway na si Satanas. So gagawin niya po yan para takutin at linlangin yung mga tao sa panahon natin ngayon. So pwede po siyang gumamit ng technology o yung mismong kapangyarihan niya para magpakita ng mga kakaibang bagay at kababalaghan buhat sa langit. At sa pamamagitan nun, matutupad yung propesiya na sinasabi ng Biblia sa panahon natin ngayon. So wala na pong imposible ngayon, marami na pong mga pagkilos na gagawin si Satan sa ating panahon. Maraming paraan na pwede siyang magparamdam. Pwedeng sa musika, sa mga palabas, sa social media, at yun nga, pwede po sa kalangitan. Basta ano man pong lumabas na nakakatakot sa kalangitan, malaki ang posibilidad na maaring yan ay galing kay Satanas. Dahil nga sinabi ng Biblia, kakilakilabot yung makikita doon sa kalangitan. So kanino ba nanggagaling ang takot? Alam natin na yung takot, ito ay nanggagaling lamang kay Satanas. Pero mga kapatid, bagamat sinabi ng ating Panginoong Kristo na may mga maglalabasan ng mga kakilakilabot na bagay sa himpapawid, hindi natin dapat katakutan yan kasi alam natin na kasama natin yung ating Diyos. Ano man pong gawin ni Satan sa mundo natin ngayon, wala po siyang magagawa kung tayo ay na kay Kristo. So wala po dapat tayong ikatakot o ikabahala kasi kasama po natin yung ating Panginoong Kristo saan man tayo magpunta. So dahil nasa mga huling araw na tayo, dapat mas mangibabaw ang pananampalataya natin kaysa sa mga takot. So wag po tayong matakot sa mga nangyayari ngayon, bagkus magkaroon pa po tayo ng kapayapaan dahil alam natin na nagtagumpay na ang ating Panginoong Kristo sa mga kaaway. At dahil na kay Kristo na tayo, tayo rin po ay tagumpay na dahil po sa gawa ng ating Panginoong Kristo. Tayo po ay tagumpay na sa lahat ng gawa ng kaaway. Hindi pa man natatapos ang labanan sa mundo na ito spiritually, alam po natin na tayo ay nagtagumpay na sa pamamagitan lamang ng ating Panginoong Hesukristo.